May chika si Direk Jojo dahil nga present sa kaarawan ngayon ni Sir Deo. Alam ko ano ang mga naging ganap ni Kim Chiu at Paulo Avelino. May paghatid at sundo pa. Naglabasan ng larawan. Nakakatuwa na never nakakalimutan ang kimpau. Kay Sir Deo siya kasi unang naniwala sa dalawang ito. Nilaban ang kimpau at nagbunga nga ito. Nakakalungkot lang na pumanaw na. Hindi na nakikita physically ang mga achievements nilang dalawa. Ngunit ramdam naman na masaya na ito sa langit. Hiling na lang na forever na ang kimpau. Hindi na maghihiwalay pa. Ayon nga sa mga komento. Terno pa sila ng outfit, all black, ayan agad ang napansin ko. Kinarir na nga ni Kim Chiu ang pagsusuot ng black outfit. Napapadalas na nga. Sabi nga niya noong interview, kapag nagsuot siya ng black ay may himalang nangyayari. Relationship nila ni Paulo Avelino ang pumapasok sa isip ko. Nakakatuwa nga na talaga na makita silang masaya sa kabila ng ingay na naririnig mula sa mga haters. Ayon pa sa mga samot-saring komento, kahit naman hindi sabihin ni Direk Jojo, ramdam namin na after nila na magpunta sa puntod ni Sir Deo, may pupuntahan pa ang kimpau. At may paghatid pa na magaganap. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Huwag kalimutan na suportahan ang The Alibi series. Nagsimula na kahapon ang first episode at second episode. Ngayon, top trending sila. Kilig Overload.